Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkatapatan na nga si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Na-discover nila na may tampo pala silang dalawa sa isa't isa. Kaya naman napag-usapan nila ito sa tulong ni Kalingap Rab sapagkat nagkaroon sila ng content muli ng magkasama.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong. Bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok.
Kaya pala nagtatampo si Kuya Roel kay Miss Reychelle sapagkat hindi na daw nagchat-chat at nag-a-update si Miss Reychelle. At kaya naman nagtatampo si Miss Reychelle, ito ay sapagkat hindi rin daw nagchat-chat at nag-a-update na nauna si Kuya Roel. Naaksidente daw siya ngunit hindi niya na-inform si Ma'am Reychelle, kaya naman nagtatampo si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Dahil nga nagtampo si Miss Reychelle, ay nag-explain muli si Kuya Roel at sabing, "Sorry na Reychelle, iniisip ko lang din talaga yung pag-aaral mo. Kamusta ba yung exam nyo? Galit ka pa ba? Galit ka pa ba sa akin? Magsalita ka naman."
Nalulungkot na si Kuya Roel sapagkat hindi na nagsasalita si Miss Reychelle sapagkat nagtampo ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat? At ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Sabi pa ni Kuya Roel, "Sorry na, galit ka pa ba? Galit ka pa ba sa akin? Anong gagawin ko ba para hindi ka na magtampo? Sorry na, Reychelle." Nang sinabi ito ni Kuya Roel ay biglang nag-walk out si Miss Reychelle. Hinabol naman ni Kuya Roel si Miss Reychelle at sabing, "Grabe naman, ano, galit ka pa ba sa akin? Hindi mo ba talaga ako papansinin?" Hindi pa rin siya pinapansin ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa muli ni Kuya Roel, "Galit ka pa ba sa akin? Sorry na. Psst, sorry na." Paulit-ulit lamang nagsusorry si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Ngunit hindi pa rin siya pinapansin ng dalaga. Kaya naman nagtatry pa rin si Kuya Roel. Talagang makikita natin na porsigido si Kuya Roel mapatawad lamang siya ni Miss Reychelle. Kaya sabi niya ulit, "Sorry na ha, please, Reychelle, patawarin mo na ako." Sa wakas ay nag-reply na si Miss Reychelle at sabing, "Oo na, sige, okay lang." Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "We, paano yung okay na yun? Smile ka nga." Nag-smile naman ng pilit si Miss Reychelle at halatang hindi totoo ang kanyang smile. Kaya naman sabi ni Kuya Roel, "Ang plastic naman yan. So hindi mo pa ako bati." Natawa naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di Na lang totohanin ang lahat.
Sabi ni Kuya Roel, sige na, simula ngayon, i-chat na kita araw-araw ah, everyday. Kasi di ko lang talaga naisip na i-chat ka noon nung na-aksidente ako kasi alam ko nag-aaral ka, busy ka sa exam week nyo. Kaya ayaw ko sanang magambala ka o magulo ka sa pag-aaral mo. So ayun, yung pinagkaabalahan ko na lang natawagan para tumulong sa akin ay sila Kuya Rab, pati yung Kalingap team. Pero sorry kasi di talaga ako nakapagsabi sa'yo. Tapos sa mga YouTube videos at sa mga admin pa natin, pati sa mga post mo pa nalaman. Kaya may mali talaga ako dun, Reychelle. Sorry talaga ha, sana mapatawad mo na ako. At sabay hawak din ni Kuya Roel sa kamay ni Miss Reychelle. Grabe at kinilig ang mga manonood sapagkat hinahawakan na ni Kuya Roel ang kamay ng dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat? Tibok ng puso kong ito.
Pagkatapos mag-explain ni Kuya Roel ay nag-reply na nga si Miss Reychelle at malambing niya na sinabi, basta sa susunod, Roel, sabihin mo po sa akin na hindi yung sa iba ko pa malalaman kasi mas lalo ako nag-aalala. Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, oo nga eh, yun talaga yung di ko nagawa. Okay na ba tayo? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, depende. Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, okay lang, handa naman akong maghintay hanggang okay ka na. Di ko na uulitin yun. Asahan mo na mag-a-update na ako sa'yo every time ah. Sabi naman ni Miss Reychelle, o sige, buti yan para maging okay na tayo ha. Sabi naman muli ni Kuya Roel, basta mag-reply ka sana ha, bati na tayo. At sabay hinawakan muli ni Kuya Roel ang kamay ng dalaga. Kitang-kita din na kinikilig si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may Tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat? Laging kapiling
Pagtapos hawakan ni Kuya Roel ang mga kamay ng dalaga ay sinabi niya, "Pasensya na ha, bati na tayo." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Sige na nga, bati na tayo." Naghawak muli ng kamay si Kuya Roel and sina Miss Reychelle. At nagtanong muli si Kuya Roel, sabi niya, "Sure ka ha, hindi ka na ba nagtatampo?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Oo, hindi na." Kaya naman sa huli ay nagkabati din ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hanggang dito na lamang ang ating nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!